Anak ni James at ni Tingteng, si Moja. Moja! Ha? Nahiya.
Bakit ba ang arte mo?
Ito si Budang.
Sa Belgium yung napadala yan.
Kala mo artista ka?
Maarte ka, no? Tingin nga.
Feeling niya, ang ganda-ganda niya.
Ang pangit oh.
Baka nag-iinarte ng ganyan.
Yan. Nagagalit na si Mama. <laughs> Trek. Kongo yosi sa kanila.
Kasi nitong matanda na sinabi ng hindi eh.
Yan. Yan.
Ayoko sa
Isa lang, may sobra akong piso dyan.
Wala nang malamig.
<laughs> Yosi.
Wala nang malamig.
Yan, model ng Luzon. Nice to nice. Siya si Akang, ang aming pinsan. Wow, pakyut.
Ba't kaya gumagano?
Pakyut talaga eh.
<laughs> Ba't kaya gumagano eh? Uy, baby! Sige na, pairamin mo muna si Mami. Ayaw. Napicture na ako nito. Baraha nga rin ako.
May bara pa rin yan, Dan?
Oo. Opo.
Bala ang aking room dito sa Philippines. Ang kama ko, nabutas. Talagang ganyan ang buhay. May, may ano, maliit na butas yata. Pogi, tingin naman kayo dyan. Hindi, binibidyo kasi yung dalawang pinsan ko. Ha? Oh, sa kwarto ko meron.
Video pala yun. Kala ko kasi.
Mm. Mm.
Hintay ko mag-flash. Kahit ako, naghihintay ako mag-flash. Video pala.
Mas miss kita. Ano yan, ya?
Mustasa.
Ay, dinuguan. Dinuguan. Mm. Looking at you, and I just can read your mind. And I can.
Siya yung kinukuha namin, nakilala mo, sabi ko.
Kamote!
Ano? Isang tingin dyan.
Ako tama, botcha tayo.
Uy! Naka-record kaya?
Assistant ko.
Yeah. Ah, tingnan mo naman. Ang titinong tao niyan.
Nagre-record na?
Oo naman. O, di ba? O, nasa sarili silang mga bahay.
Sabi mo na kung nasaan tayo.
Ayan, nandito ka naman lang naman kami sa isang sosyal na lugar.
Lahat iikot mo yung video. Makita nila.
O, tingnan mo. O, tingnan niyo ang lugar namin. Napakadaming tao. Wala mapaglagyan. O. <laughs> Ato, oh, mukhang lasing na lasing ka na.
Kaya,
Oh. <laughs> Oh. <laughs>
sabi, sir, huwag na mo kayo kumain dito.
Oh, tingnan niyo naman. Oh. Ayan. Ayan ang mga tama ng alak sa kanilang dalawa. <laughs>
Medyas ni Emery. I love you, Emery.
Ah, anong masasabi niyo sa lugar? Baka sosyal, di ba? Oh, kami naman, kami naman. Hello! <laughs>
Kaya pala si Ate Gina.
Mm.
Ate Gina.
Oh, beauty pa rin. Kaya lang negra.
Ito si Anthony, mga pinsan ko kasama ko. Family, Royal Blood. Ito si Batog.
Pinas.
Kung nasa Belgium to, babaero to eh. Buti na lang nasa mga Pilipinas lang. Babae lang.
Babae lang.